Ayaw mag-start?
Hindi na umaarte. Stop.
Ha?
Stock up.
Ay, stock up? Oo. Kahit ikutin?
Stop ito ito.
Oo nga.
Nakakambyo ma.
Ay. Mukhang matagal na itong motor mo.
Pa?
Mukhang matagal na.
Kaya nga po. Kakagawa lang. Sa pinsan ko kasi to, kakagawa lang. Pinagamit sa akin.
Oo. Paano yan? May, may, may susundo na sa'yo.
Wala pa. Di matulak eh.
Ang gawin natin, buhatin natin sa likod. Tapos alalayan, alalayan natin doon. Iurong ko lang yung motor ko doon.
Ah, sige.
Ha? Sir? May pakiusap lang ako, sir. Hindi. Doon lang.
Motor pare.
Hindi, sir. May, may, kasa, may nasiraan kasing motor doon.
Kaya nga, bawal nga eh.
Kaso, di, di na, di na umiikot yung gulong.
Oo nga, nakita ko nga doon, pero bawal tayo dito. Makarga talaga yan sasakyan mo.
Ah. Yun lang. Pero doon, sir, pwede iwan yun sa lobby doon. Hindi rin pwede.
Bawal yan, sir. Pag nakarga yung motor mo, ikaw, bahala ka. Bawal kasi tayo mag-iwan ng motor dyan, sir.
Atay. Hindi daw pwede. Hindi daw pwede.
Hindi daw pwede.
Oo, kahit doon. Kayo, ah, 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 aabangan mo talaga yung magsusundo sa'yo. Kasi matoto, maha, mahahatak daw yan. Hahatakin. Kati, pati ito sa akin, pag iniwan ko doon, hahatakin daw. <laughs> Paano, antayin mo na lang yung kasama mo.
Ah.
Oh. May, oh, sige, sige.
Sige po sir, salamat.
Ingat ka, sir, ha. Wala, no choice tayo eh.
Ha?
Walang paraan eh. Aantayin talaga. Sige, sir. Thank you.
Grabe naman. Pabuhatin nga sana namin. Kawawa naman si kuya. Stock up yung makina. Baka natuyuan na lang siya mga master. Dito, pwede, hindi rin pwede. Wala, wala akong magawa ng mga master kasi nasa expressway kasi. Private kasi ito mga lodi. Mga service res, kung mga service service road lang sana tayo, pwede natin iiwan yun saka pasakayin natin siya. Kaso nasa expressway tayo mga master, kaya susunod tayo sa batas.
Feeling lost in the crowd, a heart in silence, searching for a hand to hold, but no one's around.